East Pavilion. Nakumpirma na ang pagputol ng Golden Lotus ay viable. Ang susunod na hakbang ay dagdagan ng survival rate. Sa isip ng buong mundo na nagtatrabaho dito, isang mas mahusay na paraan ang dapat matagpuan. Ang collective effort ay mas mahusay kaysa sa struggling alone. Disciple, nagbibigay galang sa Master. Naway mabuhay si Master sa loob ng sampung libong taon. Disciple, pakiramdam ko ay hindi convinced si Mister Seventh. Hindi convinced. Kahit ako ay hindi masagot ang mga tanong na kakatanong ko lang, pabayaan na si Siwuya. Ano ang mayroon para sa kanya na hindi convinced? Sinabi niya na ang iyong mga tanong ay malabo, at normal na hindi masagot ang mga ito. Ang traitorous disciple na ito ay talagang mas mahirap disiplinahin kaysa kay Yu Shangrong. Tumanggi akong maniwala. Bigla niyang naalala ang takot na madaig ng matematika. Casual na ikinaway ni Lasho ang kanyang kamay. Isang piraso ng Zuan paper ang lumipad, at kinuha niya ang isang brush upang bumuo ng isang math problem. Dalhin mo ito sa kanya. Disciple, susunod. Bigla niyang naalala ang impormasyon na nakuha ni Zhu Honggang mula kay Siwuya. Paano madaling hahayaan ni Siwuya na makakuha si Zhu Honggang ng impormasyon mula sa kanya? Ang Western at Northern Frontiers ay napakalawak. Saan sisimulan ang paghahanap para sa memory crystal? Ano ba talaga ang sinliyuhan? Naglalaman ba ito ng secret upang maabot ang nine-leaf stage, o iba pa? Ibinubuod niya ang ilang aspects na may kaugnayan sa kanyang memory loss. Una, ang system ng orihinal na may-ari. Maaari itong mahinuha mula sa seamless integration ng merit system sa simula ng kanyang transmigration. Pangalawa, ang mga alaala mula sa heavenly writing. Ang Empress Dowager sa palace na gumagamit ng heavenly writing upang gamutin ang mga sakit ay nagbigay sa kanya ng pahiwatig na ito. Pangatlo, ang impormasyon na gustong patayin ng orihinal na may-ari si Yu Shangrong, na sinabi mismo ni Yu Shangrong sa Cloud Illuminating Hermitage. Pang-apat, ang mga alaala bago ang kamatayan ng orihinal na may-ari. Ang huling punto ay debatable. Kapag ang isang tao ay malapit ng mamatay, ang kanilang utak ay maaaring tumigil sa paggana, na nagreresulta sa memory loss. O maaari itong demensya, parehong posible. Upang mahanap ang memory crystal, talagang kailangan niyang disiplinahin ng maayos si Siwuya. Sa pag-iisip nito, nilinis ni Lasho ang kanyang isip at kinuha ang huling bahagi ng Heavenly Book Scroll. Ding! A new Heavenly Book Scroll has been synthesized. Do you wish to comprehend it? Habang tahimik na pumayag si Lasho, ang ikaapat na kumpletong Heavenly Book Scroll ay nagbago sa mga specs of Starlight at sumama sa kanyang katawan. Isang mahinang asul na ilaw ang pumasok sa kanyang isip, at agad niyang naramdaman ang isang malamig na sensasyon na pumupuno sa kanyang isip at lahat ng kanyang meridians. Kakaiba, pagkatapos maunawaan ang Heavenly Book Scroll na ito, ganap itong naiiba sa nakaraang tatlong beses. Pakiramdam niya ay napangalagaan ang kanyang body's meridians at functions. Binuksan niya ang system interface upang tingnan. Remaining lifespan, twelve thousand seven hundred fifty-four days. Isang pagtaas ng tatlong libong araw. Katumbas iyon ng lifespan na ibinigay ng sampung reversal cards. Ang gantimpalang ito ay medyo maganda. Ito ang unang pagkakataon na nakakuha siya ng lifespan mula sa isang source maliban sa item cards. Nagbigay ito kay Lasho ng isang napakahalagang clue, kahit ang isang tao na nasa kanilang great lifespan limit ay maaaring makakuha ng mas maraming lifespan. Sa madaling salita, ang katotohanan ng thousand-year lifespan limit ay maaaring sirain. Sinimulan niyang unawain ang bagong Heavenly Book Scroll. Kasunod ng nakaraang pattern, ang isang Heavenly Book Scroll ay nagbubukas ng isang Heavenly Writing Divine Power. Ano kaya ito sa pagkakataong ito? Mister Seventh. Ano iyon? Ito ay mula kay Master. Kinuha ni si Wuya ang Zuan paper at mabilis na tiningnan ito. Sa isang cage, may mga pheasants at rabbits. May kabuuang tatlong daan at limampung heads, at siyam na raan at apatnapung feet sa ibaba. Ilang pheasants at ilang rabbits ang naroon. Mister Seventh, ano ang nakasulat sa bagay na iyan? Hindi siya pinansin ni si Wuya. Ang kanyang isip at atensyon ay agad na nakuha ng problema, at mabilis siyang naging abala. Ang problema ay hindi mukhang mahirap, ngunit dahil ito ay mula sa kanyang master, hindi niya ito maaaring gawing masyadong madali upang malutas. Kaya nagkunwari siyang nahihirapan. Nakita si Siwuya na malalim sa pag-iisip, hindi naglakas loob si Zhu Honggang na guluhin siya at naghintay sa tabi. Hindi niya alam kung gaano katagal siya naghintay, ngunit kalaunan, umupo lang siya sa lupa at nakatulog. Eighth Junior Brother, Eighth Junior Brother, narito, narito. Nagulat si Zhu Honggang at humikab. Dapat kang bumalik at magpahinga. Ibibigay ko sa iyo ang sagot bukas ng umaga. Nagunat si Zhu Honggang, lumabas sa Reflection Cave, at bumulong, nawawala na ba sa isip si Mister Seventh? Isang nakakainip na problema lang iyon. Kailangan bang maging ganoon kaseryoso? Maaga kinabukasan, dahan-daang binuksan ni Lasho ang kanyang mga mata na nakaramdam ng refreshed at hindi mailarawan ang ginhawa. Marahil ito ay ang epekto ng bagong Heavenly Book Unfolding, na nagdala ng bahagyang mas malaking pagbabago kay Lasho kaysa dati.
Ang kanyang puting buhok ngayon ay may ilang hibla pa ng itim kumpara noong una siyang transmigrated. Ang pagbabago ay mahalaga, ngunit kumpara kahapon, ito ay menor de edad. Ding, disiplineng si Wuya has earned dalawang daang merit points. Gumagana rin ito ng ganito. Lumakad si Lasho sa kanyang desk muli, kinuha ang kanyang brush at inilagay ito sa papel. Paghusga mula sa mga alaala ni Ji Tiandao, ang pag-unlad ng matematika sa mundong ito ay talagang hindi masyadong advanced, at hindi malamang na malulutas nila ang mga problema gamit ang modernong pag-iisip. Gayunpaman, ang isang problema na tulad nito ay hindi dapat nakalito kay Siwuya, kaya paano niya ito hindi nalutas? Ngunit confident si Lasho na malulutas niya ito. Ang kahirapan ng matematika ay kailangang dagdagan ng paunti-unti upang siya ay talagang convinced at mapagtanto ang takot ng matematika. Dalhin mo ang problema sa desk sa kanya, disciple, susunod. Isang paper ang may sagot sa nakaraang problema, at ang isa ay may bagong problema. Disciple, naiintindihan. Kinuha ni Zhu Honggang ang sagot at ang bagong problema, umalis sa East Pavilion, at nagpunta sa Reflection Cave. Ang problemang ito ay brilliant. Talagang brilliant. Pagbati, Mister Seventh. Talaga bang naisip ni Master ang problemang ito? Nakita ko si Master na isinusulat ito gamit ang sarili kong mga mata, maliban na lang kung bulag ako. Hindi mukhang matalinong tao si Master. Ako ay, sa kabutihang palad, pagkatapos ng isang buong gabi, nalutas ko ang problema. Mister Seventh ay amazing. Halos possible. Sa katunayan, hindi masyadong satisfied si Siwuya sa kanyang solusyon. Pagkatapos ng lahat, ang problema ay tila napakasimple, ngunit inabot siya ng isang buong gabi. Ang pinaka-foolish method, ang pagpunta lamang sa bahay ng isang magsasaka, pagkolekta ng isang bunch, at pagbibilang sa kanila ng direkta ay mas mabilis sana kaysa sa kanyang mga kalkulasyon. Ito ay mula kay Master, para sa iyo. Medyo matamlay si Siwuya, ngunit ang kanyang espiritu ay tumaas sa sandaling makita niya ang bagong problema. Isang daan at dalawampung rabbits, dalawang daan at tatlumpung pheasants. Alam din ni Master ang sagot. Nagtakda si Master ng problema, syempre alam niya ang sagot. Tiningnan ni Siwuya ang pangalawang sheet ng Zuan paper. May hindi kilalang bilang ng mga bagay. Kapag binibilang ng threes, may remainder na dalawa. Kapag binibilang ng fives, may remainder na tatlo. Kapag binibilang ng sevens, may remainder na dalawa. Ano ang bilang ng mga bagay? Pagkatapos basahin ni Siwuya, ang lahat ng kanyang fatigue at exhaustion ay nawala, at ang kanyang espiritu ay naging mas kangfen, excited.
Nawala na talaga sa isip si Mister Seventh. Kaya ano kung malutas mo iyan? Si Zhu Honggang na may kanyang potbelly, ay ipinulupot ang kanyang mga kamay sa likod ng kanyang likod at umalis sa Reflection Cave. Paglabas niya, nakita niya si Pan Zong at Zhou Jifeng na papalapit. Pagbati, Mister Eight. Wala lang, naparito lang upang tingnan. Narinig ko si Mister Seventh ay naglutas ng isang problema sa buong gabi, at naging interesado rin kami. Sa dami ng oras na ito, maaari ka ring mag-cultivate. Inihagis ni Zhu Honggang ang paper na kinuha niya sa dalawa. Salamat, Mister Eight. Ang problema ay agad na kumalat sa buong Evil Sky Pavilion. Ang kanilang mga anyo ng libangan ay kakaunti. Bukod sa cultivation, ang kanilang mga araw ay binubuo ng pagkain, pag-inom, at pagtulog, na hindi maiiwasang kulang sa kasiyahan. Sa biglaang paglitaw ng ganoong problema, nagsimulang pag-aralan ito ng lahat. Ding, disiplinang si Wuya, reward dalawang daang merit points. Ding, disiplinang si Wuya, reward dalawang daang merit points. Sa pagkakataong ito, nag-prompt ito ng dalawang beses na interesante. Kailangan niyang mag-isip ng ilang problema pa upang disiplinahin ang traitorous disciple na ito, upang ipaalam sa kanya na palaging may langit sa itaas ng mga langit, at mga tao sa itaas ng mga tao. Disciple, nagbibigay galang sa Master. Master, nalutas ni Mister Seventh ang problemang iyon kahapon, at ang kanyang sagot ay pareho sa iyo. Ang problemang iyon ay isang appetizer lamang. Ang kakaiba ay nakakuha pa rin siya ng merit points para sa pagdidisiplina sa kanya kahit nalutas niya ito. Kumusta naman ang pangalawang problema? Sa palagay ko, malulutas ito ni Mister Seventh. Nakita siyang nagkakamot ng ulo at tainga, siguro ay medyo masakit. Dalhin mo ito sa kanya. Disciple, susunod. Mister Seventh, narito ang sagot, at may pangatlong problema. Kita mo, mabilis na kinuha ni Wuya ang sagot at ang bagong problema, inihambing ang mga ito, at pagkatapos ay sumigaw sa paghanga, talagang brilliant. Tiningnan ni Zhu Honggang ang stone table sa Reflection Cave at nakita na dalawang chunks ang napukpok mula rito. Mister Seventh, ikaw ba ang gumawa nito? Nadala ako ng sandali. Mister Seventh, tigilan mo na ang paglutas ng mga problema. Nakakainip. Lumabas ka. Natigilan si Zhu Honggang ng isang sandali, pagkatapos ay mabilis na sinabi, aalis na ako. dalawampu't tatlo, isang daan at dalawampu't walo, dalawang daan at tatlumpu't tatlo. Isa lang ba ang kinalkula ko? Ang pagpapahayag ni Master ng ganito ay hindi pa nagagawa, isang tunay na eye-opener. Ang paper ay hindi lamang naglalaman ng sagot, mayroon din itong mga assumptions of unknown variables at iba pa. Paano siya hindi magugulat na makita ito? Tungkol sa pangatlong paper, pagkatapos basahin ito, natigilan si Siwuya sa loob ng mahabang panahon. Noon lamang niya naintindihan na ang unang dalawang problema ay appetizers lamang. Ang pangatlong paper ay may mga triangles, circles, at mga simbolo na bahagyang naiintindihan ni Siwuya. Ang paper na ito ay nagpakilala ng mas advanced geometry. Huwag na nating banggitin ang isang tao na tulad ni Siwuya na hindi pa nalantad sa ganoong mga konsepto, kahit si Lasho bago ang kanyang transmigration ay sasakit ang ulo sa pagtingin sa mga problemang ito. Ito ang takot na namuno sa hindi mabilang na mga mag-aaral. Ding, disiplinang Siwuya, reward dalawang daang merit points. Ang prompt ay lumitaw ng tatlong beses ng sunod-sunod, at tumango si Lasho sa kasiyahan. Kahit ako ay sumasakit ang ulo sa pagtingin sa mga problemang ito, pabayaan na ikaw. Ang pangatlong paper ay kasama ang algebra at geometry, na, sa isang mundo na kulang sa basic mathematical concepts, ay magmumukhang heavenly script sa mga ordinaryong tao. Si Siwuya ay hindi ordinaryong tao. Pagkatapos pag-aralan ito ng ilang sandali, dapat niyang maintindihan ito, hindi ba? Ang iba sa Evil Sky Pavilion ay sumuko na sa problem-solving game, dahil ang state of prolonged frustration na ito ay madaling magpahirap sa isang tao hanggang sa punto ng kalungkutan. Sa ikatlong araw, tiningnan ni Siwuya ang problema sa paper, mukhang medyo tulala, na parang siya ay naging mas stupider. Sa ikaapat na araw, nahulog na siya sa self-doubt. Sa ikalimang araw, pinag-aaralan pa rin ni Siwuya ang problema sa paper. Kung mas malinaw niyang pinag-aralan ito, mas natuklasan niya ang kahirapan ng problema. Ang pag-unawa ni Lasho sa heavenly writing ay maayos din, at ang extraordinary power ng heavenly writing ay matagal nang umabot sa saturation. Hindi lang niya alam kung ano ang ikaapat na heavenly writing divine power na ito. Dahil naunawaan na ang divine power, ang presyo ng mga item cards ay dapat ding tumaas. Binuksan niya ang item shop, at sigurado, ang lahat ng mga cards ay karaniwang tumaas sa presyo ng limang daang points. Master, gustong makita ka ni Mister Seventh. Ano iyon? Gusto ni Mister Seventh na humingi ng iyong gabay kung paano lutasin ang mahirap na problema sa paper. Hihingi siya ng gabay. Ipararating ko ang iyong eksaktong mga salita.